Totoo bang nagbabago ang tao kapag yumayaman? Lagi nila sinasabi na, ah, nagbago na siya kasi yumaman lang. Pero ang totoo, hindi siya nagbago. Lumabas lang yung katotohanan. If dati palihim lang siyang mayabang, tapos nagkapera, loud flex na yan. Kung dati generous siya kahit broke, pag yumaman, may malaking charity na yan. Money is not the root of evil. It's just a magnifying glass. Pinapalakas niya lang yung ugali mo, whether that's good or bad. Ako, dati, nung wala pa akong pera, mahiyain ako. Pero mahilig akong tumulong. Ngayon, nung naging milyonaryo na ako dahil sa video editing, mahiyain pa rin ako kaya ako may maskara. Pero gumagawa akong contents para tumulong sa mga tao kung paano magsimula ng video editing for free at kumita ng malaki. Money is not the villain. It's the spotlight. At minsan, hindi ka natatakot na yumaman. Natatakot ka na makita lang kung sino ka talaga kapag may pera ka na. So, kung bibigyan ka ng ten million ngayon, ano kayang lalabas sa'yo? The best version of you or the one that you have been hiding? So, comment down below kung anong take mo doon.